Hi, vlog here.
Yeah. Hey, good evening mga kabols. Magandang gabi sa inyong lahat. Gabi na kami dumating dito sa may Angasil ng Mactan, Cebu. At bukas na lang natin pagpatuloy yung challenge natin. Bukas na lang natin simulan yung challenge kasi magabi na. Tapos okay mga kabols, temporan lang muna tayo kasi lalarga na yung sasakyan natin kasi ano, 7:46 na tayong dumating dito. Maya-maya alis na. Okay guys, ito pa lang galing sa kanilang port papuntang kuan, papunta doon. Maliwanag lang pala kaya tuloy natin yung challenge. Lalakarin natin tong kahabaan ng pier nila. Time check, 7, 8:27. Kaya tuloy na lang natin. Let's go! Okay. Ito sa tao.
What's up, man?
Ay, basag. Basag mo. Kaya. Kaya may gabi na mo diya. Kasuro na ko balik Olango. Ha? Kana? Ah. Tanawa ra diya. Okay, salamat. Okay, let's go. Continue the challenge to walk the pier hanggang sa dulo. Medyo malayo-layo rin to. Ano? Oh. Yan, oh. Malayo-layo rin yung lalakarin natin. Okay, challenge number 1 accepted. Come on.
Say hi! Picture na, dira ko! Hello! Kita nyo? Yan! Challenge number 1. Kitang-kita, di tayo sumakay. Welcome to Olango! Sa wakas, kahit gabi, na-accept natin yung challenge number 1. Lalakarin ang kahabaan ng kanilang pantalan. Okay guys, welcome. Don't forget to subscribe my channel para sa challenge na ito. At see you sa susunod nating challenge. Baka may iba na namang pa-challenge yung mga supporters natin dyan. Baka sino magpa-challenge dyan, baka makaya natin, i-accept natin. Susubukan natin kung ano pa-challenge. Pero yung challenge na i-accept natin, pero di naman para yung kung anong makita natin doon, di naman para sa akin, para may maibigay din tayong tulong para sa nangangailangan. Ganda pala dito, guys, no? May pagkainan din dito. Ano? Sa gitna ng kanilang pantalan dito, may pwede kayong kumain. Pag dumating kayo sa kanilang port, di kayo magugutom. Basta may pera lang kayo. Buti na lang kahit gabi, na-accept natin yung first challenge. Kasi maliwanag lang yung daanan nila dito.
Para bukas, konti na lang yung challenge na i-accept natin. Out muna natin yung mga taga mga Shot Talisay team. Nag-message na sila, umiinom na sila ngayon. Sabi nila, paangol. <laughs> Tapos kay Alex Alboro, kay Mac Webster Bagnol. Ay, ganun ba? <laughs> Dami pang doon. Kay Rapi Regalado Samson. Shout out sa inyo. Rocky Buli Buli. Kay Alfredo Junior Paring. Siya yung pupuntahan namin dito sa Olango Island. Kasama si Swiss Such. Siya yung si Manoy Rani. Shout out sa iyo, Manoy. Sana bukas andito ka ng maaga. Ayan. Malayo-layo na rin. Malayo-layo na pero medyo malapit na rin. Ayan o. Bukas matatapos din ang challenge na to sa gabing ito. May mga magagandang bahay na pala dito sa kahit nasa gilid. Hindi pa ako nakalabas ng port nila. Dito may magandang bahay na. Oh. Ayan, welcome to Olango Island.
Shout out!
Gabi! Ayan, kita nyo, may nagpapa-shoutout na. Shoutout sa inyo, boys. Yun, nandito na tayo. Yun na. Challenge number 1 accepted. Malapit na rin matapos. Good evening.
Yan. Mabait, mabait talaga mga tao dito. Welcome tayo. Ay. Hello. Yeah. Yan, konting-konti na lang. Tapos na yung challenge natin. Uy, may checkpoint pa ata dito ah. Yan oh, may checkpoint po. Eh. Sticker. Sticker.
Nice one. Uy, buong ay ko dito karon. Vlogger ni vlogger. Oy, subscribe niyo siya. Subscribe siya. Subscribe.
Subscribe, subscribe mga idol. Subscribe mga idol.
Salamat, salamat,
Salamat doon, salamat.
Welcome sa Olango ah.
Welcome, welcome. Welcome, welcome.
Asa naman, asa na inyong balay?
Ambot lang asa.
Ha? Evening, sir.
Ah, vlog, vlog.
Oh, may gabi niyo na, sir. Uy, sir ha. Pasok ni. Oy, asa man ni Agi Vanessa? Isko to sa laom de ko. <laughs> Inyo naman ko igyosop niyong gate. <laughs> Okay, challenge number 1 na humana. Thank you. Sa wakas. Welcome, Olango Island.